Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Mina. Samahan ninyo akong magbasa ng mga pantig na binubuo ng titik Y at mga titik na ating napag-aralan na. Tara, simulan na natin. Ating balikan ang tunog ng titik Y. Y, Y, Y. Y, Y, Y. Y, Y, Y. Y, Y, Y. Ngayon naman ay ating alalahanin ang tunog ng mga patinig. A, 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 A. E, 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 E. I, E, E, I. O, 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 O. U, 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 U. Pagsamahin natin ang mga tunog upang makabuo ng pantig. Y, A, Ya. Y, A, Ya. Y, A, Ya. Y, E, Ye. Y, E, Ye. Y, E, Ye. Y, I, Yi. Y, I, Yi. Y, I, Yi. Y, O, Yo. Y, O, Yo. Y, O, Yo. Y, U, Yu. Y, U, Yu. Y, U, Yu.
Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Yu, Yo, Yi, Ye, Ya. Ye, Yu, Ya, Yi, Yo. Mahusay! Ngayon ay handang-handa na tayo sa pagbabasa ng mga salita at parirala na binubuo ng titik Y at iba pang titik na ating napag-aralan na. Hanggang sa muli, mga bata! Paalam! Ya, Ye, Yi, Yo, Yu.